Wala nga water cannon yung ano eh, yung BFAR boat, di ba?
Hmm.
Kasi Bureau of Fisheries and Aquatic Resources ng barko yan, yung Datu Kalantiaw, no? Eh, wala namang ano yan, water cannon. Yung ating Coast Guard, may water cannon yan, pero ba't ka naman gaganti?
Mm.
Kasi pag gumanti ka, ibig sabihin nun, lumalabang ka, baka iba na yung iganti sa atin ng China.
That's why.
Baka bala na.
Hmm, mm.
Kasi hindi rin naman, parang yung sabi nga namin kanina, Tito Manny, tama ba yung aming sinabi kanina na, ang pinunta naman ng mga yan ay ibang mission eh. Hindi naman sila nag-aarma or nagkakaroon ng arms doon sa boat kasi hindi naman gera pupuntahan nila.
Hmm.
Mm.
Mm.
Tama, tama, Tito Joby.
Mm.
Kasi ang ating pakay lang is mag-supply at magpatrolya, no?
Mm. Mm.
Hindi tayo nandun para mang-away. Kasi nga, ayon sa ating saligang batas, eh, rinenounce natin ang instrument ng war, no?
Yes.
Kasi we are a peaceful country, no?
Yes.
Hindi tayo nakikipag-away o nakikipaggera dyan sa China. Kaya, alam mo yung mga narrative ngayon ng mga pro-China na trolls, ng mga social media influencer,
Ang mga trolls, yeah.
Mm.
eh magkaagera daw dahil sa ginagawa
Sige.
Mm.
natin na provocation. Ay hindi po.
Oh.
Tinatayo lang natin yung ating karapatan. Bakit yung Vietnam?
Tito.
Bakit yung Indonesia?
Hmm.
No?
Oo.
Eh, ginagawa din yan. Eh, yung Indonesia nga, pinapalubog pa yung barko ng China na mga barko ng EEZ.
Oo, correct.
Eh, bakit hindi naman nagkakaroon ng gera?
Mm.
No? Saka ang kalaban ng China, eh hindi tayo.
Mm.
Ang kalaban ng China, yung Amerika na mas malakas. No? Eh kasi kung lalabanan tayo ng China, eh mukha silang katawa-tawa sa international community dahil napakaliit natin at napakahina na eh siguro wala pang 15 minutes eh tatagal tayo sa gera. No?